Magandang buhay, narito naman tayo sa FAITH-ON sa gitna ng duty, nariyan si Lord. Batid natin na hindi madali ang bawat araw. May pagod, init at minsang pakiramdam na walang nakakakita sa sakripisyo. Pero sa gitna ng lahat ng ito, God reminds us, you are never alone in this mission. Be strong and courageous, for the Lord your God is with you. In Joshua chapter one, verse nine. Sa gitna ng panganib at pagod, our police officers serve with courage and faith. Behind every badge is a heart that endures, trusting that even in the hardest days, God remains their strength and protector. Ang uniforme ay hindi lang simbolo ng otoridad, kundi ng pananampalataya. Faith that goodness still triumphs, justice still matters, and love for others is the truest form of service. To our men and women in uniform, when life feels heavy, pause and remember, nariyan si Lord, laging kasama sa duty. At samahan din po natin ng isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Lord, bless our police officers with courage, wisdom, and steadfast faith. Sa bawat hamon ng tungkulin, iparamdam mo ang iyong lakas at kapayapaan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At sa panghuling paalala, inaanyayahan ko ang lahat na mag-iwan tayo ng isang praying hands na emoji sa ating comments section bilang tanda ng suporta at pananampalataya.